Oh, tag singkwenta, tag singkwenta, tag singkwenta na lang. Ano ano boss?
Ah, fifty pesos. Paring Ryan ah.
Parang Ryan ah.
Ito yung pinakamahal kong motor eh.
Ayun.
one five.
Ayan oh, pamigay presyo na to ni boss dito mga bossing, fifty pesos ang isa.
Boss nila yung local.
Si boss Dila.
Oh, gawang Bicolano, local. <laughs> Hindi do.
U F O.
U F O.
Pang thumbnail.
Yan. Naka Honda Wave. Kasi kung order kayo sa kasa niyan, baka maluma na yung motor mo. Kanan, na cover.
Ayun.
Kanan to, bo. Oh, one fifty lang yan. Meron akong papakita doon, original.
Ayan.
Iba yung quality ng ano.
Pumunta rito ah, pumasok dito.
Hindi, ano to, hindi na dapat may baong kang bato lagi pag nagda-drive ka nun.
Boss. <laughs> Bato.
Ito yung pinakamahal kong motor eh.
Eh, wala sel.
Ayun oh.
Walang cellphone kan eh.
one five.
one five pesos.
Oh.
One five po.
Kay
Oh, bili ko one five. Pinakamahal yan eh. Kwenta lang yan oh. Boss.
Oh, tag singkwenta, tag singkwenta, tag singkwenta na lang. Oh, pili na.
Magkano, boss D?
fifty.
fifty.
Oh. Ano?
Ang dami oh.
Ito mga ano to boss oh. Handle switch to ng ano, Pino.
Under sweet ng Pino.
Oh. Yamaha Pino mga boss.
Ayun oh.
Mga Pino pala.
May lagayan ng side mirror yan oh. Yung makikita nyo.
Ayos ah.
Yan. Yamaha Pino yan.
May butas na talaga, may pang ano na.
Ito na yung kabitan ng side mirror oh.
Bagsak presyo na yan ano boss.
Ah, fifty pesos. Pwede nyo i-convert sa ibang motor yan. Kasi ito, gumagana naman ano yan, busina, signal light, tapos ano, high and low.
Kusina. Hilo.
Oh. Ah.
Ayun oh.
Ayos oh, fifty lang mga boss.
Oh. Pag sa ibang motor mo gagamitin, syempre, papabago mo yung socket.
Bagong sakit, ibang sakit.
Oh. Ibang socket naman.
Ayun.
Kasi ito, naka-forma talaga yan sa Pino, Mio Pino. Oh. Pagko-convert mo sa ibang motor, syempre, papalitan mo socket.
Ayun.
Yun, yan pala sekreto.
Oh. Sa halagang fifty pesos, meron ka na magandang switch. Oh. Meron pa ako dyan, mas mura. Meron pa mas mura.
Ayun.
Yung ganun switch sa bahay.
Oh, <laughs> yung taas-taas.
Plank.
Libre lang.
Magkano?
Libre.
Libre.
<laughs>
Pwede.
Angkla na yun boss.
Ang ano ba?
Saka yung ano, yung ginagamit sa ano, ganon.
Yung
Sa ginagamit sa pang ano ng C R. Switch ng ilaw C R.
sweet na sweet.
<laughs> Libre lang yun.
Libre lang. Yeah.
<laughs>
<laughs>
fifty lang yun, oh.
Ayan, singkwenta oh.
Iba-iba yan. Oh.
Iba-ibang kulay oh.
Ang dami.
Oh, may green pa yan oh.
Kulay green.
Ayan oh.
Ito, puro ano to, X R M.
X R M naman.
Ano, busina, signal light. Yan. Ito yung pass light.
Ah, may passing pa ha.
Hmm, ito high and low. Yan.
Ayos.
Ganon din ang process. So, pagkakabit mo sa ibang motor, babaguhin mo rin yung switch.
Babaguhin yung switch.
Hinuhugot lang naman yan eh. Sa mga marunong sa wiring, alam nila yan.
Ayan.
Hindi makakaila yan. Ano. Ito naman, push start.
Push start.
Sa mga ano, Raider.
You know.
Oh.
Raider naman.
Raider, X R M. Yan, mga di push start yan eh. Pero pwede mong gamitin sa Rusi yan.
Pwede rin.
Oh, sa mga pan-tricycle. Sa mga pang ano, S T X, T M X, Rusi.
Ah, maganda sa tricycle yan.
Yan, lahat ng mga pwede.
Universal pala yan.
Yan, no? Kaya sa mga Rusing lumalabas, push start yun eh.
Ayan.
Yan, pwede mong gamitin to. Sa halagang singkwenta pesos, oh, meron ka ng switch. Yung labor, siguro mga three hundred. Mas mahal pa yung labor kaysa rito pag wiring. Kasi ang binabayaran dyan, talent fee ng mga nagwa-wiring, mga boss.
Talent pay. Ayan, siya nga naman.
Oh. Kahit nabili mo to ng mura, singkwenta pesos, na ikabit mo sa motor, siyempre yung talent fee ng ano, ng nag-electrical, iba yun.
Gumawa. Diba?
Oh. Nakatipid ka rito, eh, ikaw naman doon sa ano, sa nag-electrical, ikaw naman bahala.
Sa nag-electrical.
Oh. Pero mag-usap muna kayo kung magkano labor.
Yan.
Kasi ito, namura, nabili mo lang mura lang, singkwenta pesos.
Mura na.
singkwenta.
singkwenta lang.
Alam ka na, sampung piso labor.
Yan. Hindi.
Mag-away kayo.
<laughs> sixty pesos.
<laughs> Hindi bali sixty lang.
<laughs> O kaya bili mo na soft drinks, boss.
Pwede.
Oh, yung labor niya.
Uh, pwede ano.
Ayan.
Pag, pag natapos, alis ka na. Yun na pala labor, soft drinks.
Yan. Yun na soft drink.
Ay, boss, eh, wala.
Ayan oh.
Tayo no. Kasi malilim na. Hindi natin gagalawin yung basura doon. Dahil uulan na naman. Ito naman unahin natin, oh. Pera na to eh.
Uulan na naman ano.
Oh. Paano ano, magpalit kayo ng tray. Yung tray na yan, maglagay kayo ng sako. Gagamitin natin yung lagayan. Okay.
Dami oh.
Oo, yan, marami yan oh. Sako-sako yan, switch na yan.
Ayan yung orange, tapos yellow green, red.
Oh, ayos ah.
Ayan.
Oh.
Shout out, shout out. Si, ano yan, Paring Ryan ah.
Parang Ryan ah.
Paring Ray.
Sabi naman yan oh.
Sa pantira dito mga boss.
Sako-sako na mga handle switch, mga kapusing oh. Ah.
Ito parang meron pa tayong solar dito ah.
Ito pa oh.
Solar.
Maganda yung klase oh.
Pwede na ilagay sa ano, sa motor oh.
Universal.
Nakakasuburotin mo.
Ayan, boss.
Bumubuso pa kayo.
Solar. Oh.
Ayun.
Solar na lagay ng barya.
Ah, may nahakot si Boss D.
Oh, yun oh. Ilaw.
<laughs> Ayan oh, pamigay presyo na po ni Boss dito mga bossing, fifty pesos ang isa. Ayan, fifty pesos ang isa. Ito sa buraotan ni Boss D. Ayan, ito po yung ano, uh, yellow green. Tapos ito naman yung red. Ayan, fifty pesos lang. Tapos ito pa. Ganda nito. Ayan.
Dati two fifty yan, ngayon fifty na lang, tinanggal namin yung two.
<laughs> Sabi, mura na lang ano.
Oo, bigay na lang. Presyong pamigay na lang. Kung ayaw nyo maniwala, pumunta kayo rito para malaman nyo na totoo ang fifteen pesos na lang yan.
Oo.
Oo. Pang-Fury, pwede si Fury siguro yan.
Wave yan, Jing, oh. Yan ang original. Iba ang plastic niya. Diba? Saka ano, ang original, meron tatak yun, oh. Yan, oh.
Ayan, Honda oh.
K E B nine thousand. Ah, saka meron ano yan dyan, Honda. Oh.
Ayan, Honda.
Yan, oh. Lahat yan meron, kahit alin dapat dyan, meron nakalagay yan, oh. Yan, oh. Honda. Lahat yan meron.
Honda.
Lalo to, may sticker na, oh.
Ang ganda oh.
Hmm.
Ganda. Talagang Honda talaga oh.
Di ba Honda talaga, ano, sticker pa lang, oh.
Ayan, original talaga.
Ang local, walang ganito. Yan.
Walang nakadikit ano boss.
Walang nakadikit. Ito, original talaga yan, boss, oh. Kung ano yung binili mo sa kasa na motor na original na flaring, ito yun. Yan, oh.
Ayan pala yun.
Hmm. Head. Ah, cover head. Pipe, yan, Honda, oh.
Original, Honda talaga.
Hmm.
Ayan oh.
Tato, mga original yan, oh.
Yung mga tapaludo na boss.
Oh. Lahat yan meron tatak na Honda. Oh.
Oo.
Yan, oh.
Ayan. three fifty.
Oh. Pang one hundred na, ano, kapalodo, yan, oh. Ang benta ko nito, three fifty.
three fifty lang ah.
Oh, kasi original po yan, oh. Hmm.
Ang dami oh.
Hmm.
Hanggang doon po yan.
Ito lang, oh. Original yan, oh. Si boss nila yung local.
Si Boss Dila.
Oh, gawang Bicolano, local. <laughs>
<laughs> Bicolano.
Oh, Bicolano, local lang. Si Boss D.
Ayan oh.
Si boss nila yung local, eh. Pero yung playrings natin na binibenta, original, oh.
Ayan.
Honda, oh. Ang Honda, pare-parehas yung ano niyan, tatak niyan. Mag sa makina, sa ganito, mga flaring.
Ayan.
Isa lang yan. Isa lang pagkakilanlan yan. Oh, mga original, oh. Oh, Dream C X, oh.
Ah.
Dream X S. Kung meron pa kayong Dream X S, ayan, boss, oh. Oh.
Ah.
Pang-profile yata yun.
Parang gitara na yan, boss. Ah. <laughs>
Oh. Ano, Dreamixis, oh. Nasa Buraotan. Hindi kayo makakita niyan sa ano. Sa iba.
Oo.
Dito lang kay Boss D, meron yan, oh.
Kay Boss D lang.
Oh. Kasi nga, yung ano, original, Honda.
Ayan.
Oh. Ayan po.
Exis.
Oh, meron pa tayong Dream, oh. Honda Dream. Basta, para maniwala kayo, nakabalot pa nga, oh, parang tinapay, oh. Ano, Honda Dream.
Honda Dream.
Ito yung tapalodo sa likod. Ano.
Ayan.
Kung meron pa kayong ganito. Ano.
Ayan sa mga naghanap. Honda Dream.
Oh.
Tapalodo.
Ano yata to? C seventy yata to eh.
C seventy.
Na Honda. Oh, meron pa tayo niyan eh.
Ang ganda.
Yung mga old model na ano, Dream, oh.
Ayan.
Oh, meron pa tayo nakuha niyan, oh. Hmm. Wala na to sa market. Wala na.
Ubos na.
Dito lang sa Buraotan meron. Kasi ito, ano na to. Yung mga may tindahan ng mga luma. Wala na. Kumbaga, dinispose na nila yung mga ano nila. Ako na lang ang meron nito sa Buraotan.
Si Boss D na lang.
Oh.
Dito po sa buraotan ni Boss Donald ang mga naka-stock na mga clearings na mga original.
Ano. Yung mga yan, oh. Honda, oh. Oh, Honda Wave din to. Wala lang sticker, oh. Oh, Honda Wave. Marami pa tayong Honda Wave, boss.
Honda Wave.
Mga original. Kung ano yung mga parts lang na nabasa, nabasag sa inyong flarings, pwede kayong pumunta rito. Yung mga ganito pa, oh.
Ayan, napakarami.
Ito, Wave one hundred to. Original, oh. Hmm. Wave one hundred.
Original.
Sorry.
Ang dami. Ang daming mga original. Si Boss D.
Ito, mga tapalodo, ano, U F O. Sa mga nagdi-dirt bike, alam nila to.
Tapalodo. Ayun, oh.
Kilalang kilala nila to, boss. Oh, yan, oh.
Ayan, oh.
Branded, oh.
U F O.
U F O. Basta pag sinabing U F O, quality yan, boss. Kahit ubusin mo na yung pera mo dyan. Kasi matibay yan, oh.
U F O yan eh.
Hindi na mabasag yan. Mas mas marami pa yung gasgas mo kaysa rito.
<laughs> <laughs> U F O.
Ay, nasa lang. Oh.
Parang ano lang sa alien ano boss.
Oh. Oh.
Ayan oh.
Gawa ni Taguro yan eh.
<laughs>
Oh, tama nga oh. Oh.
Whip. Ayan oh.
Wave one two five oh. Hmm. May alikabok lang, walang gasgas oh.
Wave yan.
Original din. Oh. Nabaliktad lang eh. Baliktad lang muna.
Ah.
Yan oh.
Honda.
Hmm. Pag Honda, mayroong mga ganyan.
Honda I B S.
Sa local lang. Sa pagtitingin ng original na ano, na flarings mga boss.
Dito.
Yung original, merong ganito.
Ah.
Yung parang square na yan. Meron yan yan. Sa mga local na flarings, wala niyan.
Walang mga ganyan.
Walang ganito.
Walang mga tatak ano boss.
Yan, walang tatak yan. Walang mga ganyan. Kaya sa original, makikita nyo talaga. Ayun, original oh. Hmm.
Ganda.
Meron nga ganito. Oo oh.
Ah, napabalot pa.
Hindi pa bukas oh. Ang Bravo.
Bravo oh.
Honda Bravo. Hindi pa bukas oh.
Honda Bravo.
Huwag na natin buksan.
Ayan oh, swerte. Oo.
Kasi ano, magagasgas eh.
Swerte na lang kung sinong makakita nito.
Oh. Honda Bravo yan, boss.
Grabe.
Ito, Honda Dream. Oh.
Honda Dream.
Dream Exist. Tapalodo. So may mga Honda Dream, yung mga Luman Dream.
Ayan.
Hello, pat oh, patalo nga. Ano, original yan oh. Original din.
Ganda.
Oh. So, yan, nakalikabok ka na oh. Wala kasi oh, natanggal na sa balot oh.
Ayun oh.
Yo, so may mga Honda ano, ganito, meron pa oh. Yung mga lumang ano, Honda. Honda Wave. Yan oh.
Ayan oh, napakaganda.
Meron pa.
Dat mga nineties ano boss, nineties.
Hmm.
Mga nineties pa.
Hindi ko na alam kung anong taon yan eh.
Mga <laughs>
Kasi wala noon, wala naman ng motor. Bisikleta lang eh.
ayan.
Saka tura-tura eh.
<laughs> Tura-tura lang. <laughs> Ayan oh, napakarami.
Mga boss, ito yung mga nahakot natin na flarings mga bossing nung nakaraan. Ito ang mga nandito, mga Honda Wave. Tapos X R M, mga Mio. Ayan boss, oh, makikita nyo. Puro Mio yan mga boss oh.
Yan, yan. Yan, puro Mio yan, boss. Yan. Yung mga ganito. Yan. Ito, mga Honda Wave, halo-halo na. Kayo na bahala maghanap, boss. Hindi na ako kasali dyan.
Hmm.
Hinakot ko na para dito.
Magkano yan, boss D?
Ang benta nito, one fifty.
one fifty.
Mga bossing.
Ayun oh.
Para lang sa ano. Kasi huwag kayong maguluhan.
Yan.
Ito, bagong hakot ko to. Ang benta ko nito, one fifty. Yung mga dating hakot natin na ano, kasi naubos na yun, mga pinagpilian na yun nandoon. one hundred pesos sa kabila. Dito yun, sa lugar na yan. Yung mga one hundred pesos natin doon sa kabila.
Doon.
Yun, marami kasi nalilito.
Ayun oh.
Doon oh, sa may ano, nakalagay na Flarings one hundred.
Yan.
May nakasulat naman eh.
May karatula.
Doon. Oo, huwag kayong malito. Iba-iba yung flarings natin. Kasi meron tayo bagong hakot, yung dati ng pinagpilian.
Yan.
Binabargain na natin yun sa one hundred.
Yun pala.
Ayan.
Oh, ito. Siyempre, bago to. Tutubo tayo ng konti rito, one fifty, three fifty bigay natin.
one fifty lang. Ayan.
Oh, kasi naka-plastic pa.
Sa mga ano, bigay natin sa, ayan, halimbawa ito. Ang bigay natin ito, three fifty, mga boss.
three fifty.
Oo. Tapos yung mga ganito, one fifty naman. three fifty naman sa mga tapalodo ng ano, Mio I. Mga Mio I, click. Ay, may mga pang-click dyan. Saka Honda Wave. Marami tayo. Ang benta ng tapalodo yun, three fifty. Mga bossing.
three fifty. Yun o.
Doon sa kabila, may mga tapalodo din naman doon. Ayun o, kung makikita sa may sakyan. May mga tapalodo doon, halo-halo na laman doon. Isang daan ng isa. Yung sa mga original mga boss, doon sa
Original.
Oo.
original, iba-iba presyo natin.
Iba-iba presyo.
Kasi original po yun. Ah, iba ang quality ng plastic nun dito. Mas makuha, mas matibay po yung plastic nun kaysa rito.
Magkano yung andun, boss D?
Doon, iba-iba presyo doon.
Iba-iba.
Sa mga, ang mga ganito doon, ano eh. Lagay ito, sample nito. Yung ganito, three fifty doon sa original.
three fifty doon sa original.
Ayan.
Kasi mataas ko po nakuha yun.
Iba quality.
Tapos yung mga U F O na tapalodo, three fifty, harap likod na. Tapos yung mga parts, may three fifty, may eight hundred. Yung sa mga Honda Beat, eight hundred. Kaya lang, paubos na. Iilan-ilan na lang. Yung sa mga P C X naman natin, eight hundred. Original.
Original P C X ha, mga bossing.
Oh, kaya yung nasemplang na P C X na ano, kailangan yung original na pyesa, meron tayo.
Mm-hmm. Meron.
Benta natin yung eight hundred pesos.
eight hundred pesos lang.
Kasi kung order kayo sa kasa niyan, baka maluma na yung motor mo, wala pa dumating.
Wala pa dumating.
Oo, totoo naman yan eh.
Na traffic.
Oo. Kasi yan, pag in-order mo sa Honda, magbibilang ka pa ng month, ng buwan,
Oo nga.
Buwan pa.
Buwan bago dumating.
bago makarating sa'yo yung pyesa.
Yan. Tapos ando na nga.
Kasi, ang orderan niyan, si pinagsasabay-sabay.
Nagsasabay-sabay.
Halimbawa, umorder kayo, lima. Eh, siyempre, maghihintay pa yun ng mga kasabay.
Kasabay, kasabay.
Saka na u-orderin doon sa Planta, sa original na ano ng Honda.
No.
Pero kung ikaw lang yung orderan, mapunta doon, hindi talaga pwede. O, pero kung na nandito naman kay Boss D, meron. Bombayin mo na rito.
Dito na lang. Bombay mo na. Yan.
Ah, di ba?
<laughs>
Ganun lang naman yun eh. Hindi ka na maghihintay, ikaw na maghanap.
Yan.
Kasi pag naunahan ka, kwento na lang yan.
Kwento.
Ayan.
Yan. Paunahan lang dito sa Buraotan, mga bossing. Pag naabala ka ng ano, mga ilang araw ka pa bago nakapunta.
Wala na.
Meow, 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 meow.
Meow, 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 meow.
<laughs> Meow meow talaga.
Wala na.
<laughs>
Kasi hindi naman to yung ano, yung tindahan na ano. Ang tindahan ko, araw-araw may tao.
Yan.
Hmm.
Hindi ito yung patay na tindahan. Ang mga tao rito araw-araw na pumupunta, iba-iba.
Iba-iba, iba-ibang probinsya pa yan, iba-ibang lugar pa yan.
May mga galing probinsya. Meron pa galing ano, Saturn.
Saturn, ha? <laughs> Sunod ng Jupiter.
Hindi, iba-iba.
Iba-iba.
Yung mga nakakarating pa nung nakaraan. Taga Dumaguete.
Oo.
Samantalang sa Dumaguete, may pisahan.
May pisahan.
Oo.
Oh, doon galing ang Honda.
Oo.
Rusi.
Huh?
O doon. Meron pa akong buyer na pumunta galing ano, Dumaguete.
Sumadya pa dito. Sumadya pa dito kay Boss D.
Oo. Kasi mas mura dito kay Boss D.
Yan.
Huwag kayong maniwala sa mga ano, nagko-comment na ano, mga ano lang yun, salaula yun eh.
Yan.
Oo.
Yung mga nagko-comment na yan, wala lang pambilihan.
Walang pambili.
Oo. Alam ko na yan eh.
Pikit na lang ano, boss.
Gumawa ka man ng tama, may masabi pa rin yung tao sa'yo.
Yan.
Yun ang isipin nyo. Kahit anong gawin natin, meron pa rin masabi ang tao sa atin na mali.
Yan.
Ganun lang yun. Basta tayo si Boss D. Grind lang ng grind.
Yan.
<laughs>
Kita mo, nakabili na ako.
Oh.
Swimming pool.
Swimming pool. Oo, swimming pool, oh.
Pero hindi akin yan.
Kay boss. Ay.
Ayan, mga boss, sa mga nagtatanong ng location, Emma Town Center, Meycauayan, Bulacan. Love you. Mga boss.
Ayos ah. Full video ah.
Ayan oh.
Oh.
Ay, local pala yan, local.
Oh, ito local to.
Ayan yung one fifty.
Oh, one fifty lang yan. Meron akong papakita doon, original.
Ayan.
Iba yung quality ng ano, plastic.
Ayan.
Tingnan mo muna, pwede naman yan. Bombayin mo na doon, papunta doon. Kayo, original din oh.
Ayun oh. Wave.
Hindi ito wing, Honda Beat.
Ah, Honda Beat.
Oh, original oh. Ano? Honda Beat boss oh.
Ayan oh.
Pag sira na yung ganito mo, sa Honda Beat mo. Ayan, same plugin mo lang ulit.
<laughs> Basagin na boss.
Para tuluyan.
Sa halagang
Oh, ito, sa'yo na to. Sa'yo na.
three fifty ano boss, three fifty.
three fifty, original.
Ayan, original yan.
Hindi siya, wala naman peke nito.
Oo.
Original lang ano lang, meron. Walang fake yan.
Ang pangalan niya ay Honda.
Hindi mo Honda yun oh.
Oh.
Ayan oh, Honda oh.
Hmm, Honda yun, oh. Baliktad lang eh.
<laughs>
Hmm, pero hmm.
Hmm, Honda. Ayan mga bossing oh.
Honda A B S, oh. Original yan, boss, oh. Bumblebee. Oh, so may mga ganito, na gasgas yung parting kanan na cover.
Ayun.
Kanan to, boss.
Side cover na lang.
Oh, meron tayo rito.
Oh, naka-plastic pa oh.
Original. three fifty ko lang bibenta yan. Hindi ka mag-order ng ano, isang buwan. Dito, on the spot, kuha mo na agad. Ano yon? Buwan ng ano, sa, halimbawa, umorder ka sa Honda, Yamaha, Suzuki.
Oh.
Ayan, ano yan, iniipon yung mga order bago iaano doon sa ano, sa ibang bansa.
Iniipon. Ah, para magsama-sama.
Kasi sa ibang bansa, ino-order yan, hindi naman dito.
Ah.
Original yan eh. Pinagsama-sama yung mga order kasi hindi naman lalakad yung kumpanya na malulugi siya.
Oo.
Pag yun lang order mo, ilalakad ba ng kumpanya yan? Hindi. Siyempre, maghahantay ng ano yan, maraming order. Saka masasabay sa'yo ngayon. Kaya maghihintay ka ng mga isang buwan, dalawang buwan. Kasi, meron pa sa ano yan, na, ano sa container van. O kung paglabas ng container van, inaayos pa yung papeles.
Oo. Ah, matagal.
Bago ma-release yun, may mga permit yan eh, na inaayos eh.
Matagal nga pala.
Oo, matagal talaga. Kaya nga, sinasabi ko monthly bago ma-release yung mga ganito, mga flarings. May mga process yan bago sa ibang bansa mo in-order.
Oo.
I-container van, ilang araw na biyahe, yan. Bago malabas mo sa ano, custom, may mga papeles kang i-ano. Tapos saka naman i-distribute na ngayon sa ano, sa mga warehouse, warehouse.
Oo.
O, ganyan ang process niya.
Ay, yun. Kaya kay Boss D, tingnan nyo. Ito yung mga nahakot.
Kay Boss D, on the spot, makukuha mo agad.
On the spot kaagad.
Ako nang bahala dun, oh.
<laughs>
Oh. Ayos, maraming salamat, boss. Love you. Sa lang masabi ni Boss D, love you, mga bossing ko.